Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, mga kapatid at kaibigan. Sa panahon ngayon, napakaraming tao ang nagsasabi, siya ang Diyos. Hindi ito ang Diyos. O baka sila lahat ay Diyos. Pero sa Islam, malinaw, diretso at walang pagkalito. Ang Diyos ay isa, si Allah. Hindi siya tao, hindi siya naging tao, hindi siya nagkatawang tao. Sabi ni Allah sa Quran, Qul huwallahu ahadun. Ang ibig sabihin, sabihin mo, si Allah ay nag-iisa. Hindi si Kristo ang Diyos. Dahil si Kristo kumain, natulog, napagod at nanalangin, at ang nananalangin ay hindi Diyos, kundi sumasamba sa Diyos. Sabi ni Allah, Mal Masihu ibnu Maryam illa Rasul. Ang ibig sabihin, si G. Jesus, anak ni Maryam, ay sugo lamang, hindi si Yahweh. Ang Yahweh ay pangalan na inimbak sa mga lumang kasulatan, ngunit wala sa tunay na anyo ng orihinal na wika ang ganoong pangalan. Ang tunay na pangalan na ipinahayag niya sa lahat ng propeta ay Al mula kina Adam, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, hanggang kay Muhammad, peace be upon them. Sa wikang Hebreo, Aramaic at Arabic, El, Elah, Eloha, Elo Allah, parehong ugat, isang Diyos. At hindi ang mga rebulto, santo, anito, Diyos-Diyosan. Sabi ni Allah, Fala tad'u ma'allahi ahadan. Ang ibig sabihin, huwag kang manawagan o sumamba sa kahit kanino bukod kay Allah. Si Allah lamang ang walang simula at walang wawakas. Si Allah lamang ang hindi nilikha. Si Allah lamang ang may ganap na kapangyarihan. Si Allah lamang ang nararapat sambahin. Kung sino ang lumikha sa atin, siya lamang ang dapat sambahin. Bakit mahalaga ito? Dahil maraming sumasamba, ngunit hindi sa tunay na Diyos, kundi sa tao, propeta, rebulto, espiritu, imahe, at mga kwentong gawa lamang ng tao. Ang tawag dito ay shirk, pagtatambal kay Allah, at ito ang pinakamalaking kasalanan. Sabi ni Allah, Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Ang ibig sabihin, si Allah ay hindi nagpapatawad sa pagtatambal sa Kanya. Kaya ipahayag natin ang katotohanan, La ilaha illallah, walang Diyos na dapat sambahin kundi si Allah. Hindi si Kristo, hindi si Yahweh, hindi ang mga santo, hindi ang mga anito, hindi ang anumang nilikha, si Allah lamang. Ya Allah, gawin mo kaming matatag sa Tawhid at ilayo mo kami sa shirk sa maliit man o malaking paraan. Amen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.